Pangwarta ko din mo agi be.
Pandamay, gasolina man diay ni.
Laaya sa panahon ay way kwarta. Kuan na biya, araw na biya. Pangwarta ko din mo agi be. Lingkod ko sa bato be. Akong tambal kay ibutang na ko sa akong tambal.
Lain makayong panahon kung way kwarta, mangita na ko sa unahan be. Naaman dito'y mananambal sa unahan, pangwartahan ko to. Makasuroy jud ko sa Maragusan sa oval ba. Adto na ko be. Ani way kwarta on. Kalain ba aning panahona? Nama siguro mananambal dinhi sa unahan na maligya. Siyamba, murag mananambal jud na ba? Kakwarta jud ko ani ba? Tinawon lang nako. Ah, pangwartahan jud ko ni para makauba. Makauban ko sa akong lula sa oval.
Pabor kay makakwarta ko ani.
Bugira man ni manggagamot. Istingan ko ni be kay pangwartahan ko ni siya. Ayo, Madam Yumi!
Ayaw ko singgi-singgi di ko bungol. Unsa man ato?
Baingon ka, kung di nimo maayo kay tagaan mo singkwenta.
Tinuod man jud na, unsa day sakit nimo?
Kani makakwarta jud ko ani.
Unsa day plano ni Elsa ani ron?
Umi, sakit man kaya kong tiyan oy.
Ana Elsa, di ko na kaya.
Ani, kakwarta na jud ko ani.
Testingan da nako, Elsa. Nakaya ba nako?
Sige Yumi, tambalin ako.
Di ko pasalig, Elsa ha, ang maayo nako ha.
Kani, kwarta jud ni ba? Sige na Yumi, gisakit na kong tiyan.
Nani akong tambal, Elsa oh.
Basta ha, kung di ko nimo maayo, ambil singkwenta ha.
Tumatik na, Elsa oy.
Ambil mo tambal be.
Ah, Elsa oh.
Pandamay, gasolina man diay ni.
Aron Elsa, naayo na ka.
Wala pa man iayo ang sakit sa kong tiyan Mayumi oy, pandamay man ka.
Pre, ginam, hutda na para mawala na imong sakit sa imong tiyan.
Pandamay, murag paayo-ayo na lang jud ko oy. Ako man siguro makartahan ron.
Imna dayon Elsa para maayo na ka.
Ayaw na man ko Yumi, tama na ni.
Imong kwarta, Elsa, twenty, ambi na na.
Pandamay, naisahan kong Yumi da. Aray Yumi o, twenty. Aray Yumi o.
Wow, kahumot sa twenty.
Nya muli na ko Yumi. Pandamay, naisahan ko nimo ba?
Pag huwat sa kong isa din ni B.
Laaya pod walay kwarta oy. Di man ta kalaag sa ubal ani. Napani utang si Yumi sa ako ba singkwenta pangwartahan ko ni be. Karon ka Mayumi atikon ta kani di ko kaklaro og kwarta. Bintaha kay na si Yumi.
Ariana, sa may tuyo nimo gabi naman.
Di ko kaklaro og kwarta karon Mayumi ba. Hanap naman ako ang mataoy makatambal ka ani.
Ano ang problema nimo, Ariana? Disog na nako makaya.
Bintaha makakwarta jud ko aning Mayumi ba.
Taga na ang tikagis kwenta yana, di naman ako makaya. Gabi naman god.
Bintaha kay mabawi na kong singkwenta nako. Ambi ng singkwenta Yumi be.
Araya na oh.
Ahang kwarta Yumi, singkwenta.
Araya na oh.
baynte ra man ni Yumi, kulangan man eh.
Ligod na tong kaya na kay ulian na ka.
Ngano man nakaingon ka Mayumi?
Lalo nga po ng twenty, basig kulang. Hindi na mo na bayad.
Pandamay na isahan na pug kong Mayumi. Pandamay, Jis na man lang ni akong kwarta. Jis na man lang ni akong kwarta Yumi.
Kira na yan na, basta Jis. Kulang pa kag Jis, Ariana ha?
Pandamay na isahan na pug kong Mayumi. Arang Jis ug baynte Yumi oh.
Tari be.
Di na ko Mayumi oh.
Kwarta na po, duli na ko. Laang na ko. Kwarto na ko gubal kay nakakwarta na ko ni Ariana Dilsa. Lakat na ko be. Papa maniw padulong sa kuha kaya nagikan. Gato na ko sa papa be.
Uy, Yumi, asa magagikan? Daghan lagi ka kwarta na, one thousand lagi.
Kakwarta ko nila Ariana Nilsa. Pa, mansit ba?
Ay, ate ra gud. Unsa man tradahan nagkakwarta kanila?
Patambal sila sa ako ah. To sila makakuan sa sa ako ah. Isaan na ko sila oy. Para atik-atik dayon ba? Patok ba mansit? Ayaw bubugo-bugo.